Yun mga boss, magandang araw sa inyo. Ayan, bago natin kukuha tayo ng video nito para sa lahat to. Sayang, makakatulong to sa inyo. No, gumamit ng local mamaya. Bago natin umpisahan, shoutout muna natin yung ibang dumayo. Boss, taga saan ka, sir? Galing ka na dito, no? Ayan, papalinis lang ng carb. Tapos si Bossing, boss. Taga saan ka, boss?
Calamba po.
Ang gagawin dyan, carb lang at saka yung lagitik.
Clutch spring.
Ah, clutch spring din. Pero titingnan natin yung lagitik niyan. Ayan ang kay boss. Yo, sir, nakadalawa na to rin. Sir, ha?
Alam pa.
Ito si boss, masama na ang tunog ng kanya. Bumalik pa rin. Ayan, ginawa na namin to. Matagal na rin, oh. Ayan lang kay boss. Walang minor eh. Wala lahat. Hindi na maintindihan kung saan galing ang bigla lang nangyari, sir, no? Ayan kay boss. Pumalya.
Wala din siguro pupunta sa'yo.
Namamatay. Tapos dito tayo kay sir. Sir, taga saan kayo, sir? Ay ma'am, shout out. Nasa kayo? Pasig. Ang inyo pala, na-refresh na, no? Tapos, maingay pa din. May ingay pa rin. Ito yung kay bossing. Kaka-refresh lang nito. Go. Start mo nga, sir. Pa-start nga ako. Ayan. Ayan kay boss, galing Pasig. May tik-tik pa rin. Pinarefresh niya. Anong takbo, sir? 30, no? Ha? 30 yung pinarefresh. Tapos ngayon 40, ano? Bale, 10K lang nadagdag. Ayan ang tunog, boss. Ha? Naka-high-com daw, are. Hinay-com. Check natin kung bakit may tunog na gano'n, ano? Mga boss, ayan. Ayan, sir. Yung kay boss, di siya may nito. Ayaw, sir. Hindi ka, sir. Ang iyo, idol, ay nag-loose compression, ano? Ang nangyayari, ayaw na umandar. Tapos, tinulak niya, boss. Saan pa kayo galing nga, boss?
Ano sir?
San Jose, Batangas. Tangin ang layo ng tinulak niyo. Sino kasama mo?
Dalawa, tatlo kami.
Kay dalawa. Ade, tropa. Shoutout pala. Ayan si Tropa. Kasama pala si Tropa. Ayan. Ayan, ano, ang nangyayari nito mga idol, dumating ako dito, kinalas na ng tropa natin. Ayan, shoutout sa'yo. Ayan. Dito mga boss, papakita ko na lang sa inyo ang nangyayari. Para kahit papano, ang budget meal, okay naman. Minsan nakakasama din talaga. Ayan, ang nangyayari dito eh, ito yung carb ni Bossing. Sabi niya, ito nakita, may nakalas. May nabaak. Hindi alam kung saan galing. Tapos, tiningnan ko na agad ang karburador ni boss. Ayan, class A lang. Dalit sabi, local. Ito boss, 17 bili mo.
Oo.
Dito sa amin, boss, 650 lang to. Wala, malayo na sa inyo eh. Siyempre, mas malaki na ang gasolina doon, mauna doon.
Gasolina mo pa eh. Doon ka na lang.
Ayan mga sir. Nasaan ang karayom nito? Wala din.
Putol. Putol, boss.
Ayan, ang nangyayari daw, naputol pala. Sir, ayan na, ikaw na magsabi. Ang karayom putol.
Putol ng karayom.
Ayan, at dinala dito, wala nang karayom, tsaka basag.
Bilog-bilog.
Ayan o. Ito mga boss, yun nga sinasabi ko sa inyo. Pwede ang local. Ang masama lang dyan, pag nabasag, ayan o, wala na o. Pwedeng makakasira, pwedeng masira talaga makina, no. Lahat pwedeng madamay, pwede ito. Tapos ang piston nito, buti nga piston, no. Hindi na pinilit ni Busing, ayan o. Butit hindi nagkatama. Yung black, hindi naman bulb kaya, hindi nalikaw to. Yung barbula, nako, pwedeng liko nga rin. Ayan, nakaangat pa ang isa. Siguro check natin mamaya. Yun nga mga kulaog, madalit sabi. Kung wala naman pambili pa ng magandang klase, wag na muna. Ngayon, kung walang-wala talaga, lagi niyong i-check dot na ito. Ayan, katulad yan, oh, nauubos yung tabihan. Kasi pag nagtagal yan, mababasag talaga yan. Kaya kung gusto nyo na para safe, hindi gagastos ng malaki, urig na ang gamitin nyo. Yun mga kulaog, sana may nakuha kayong alam na naman. At nako, pag nagtitipirin nyo ang motor nyo, ayan, katulad nito, pwedeng mangyayari sa motor nyo ito. Yun lang mga boss, maraming salamat.